Hindi naagnas?
Nasyak tuloy ko, ma'am. Nabuog yun, ma'am.
Buo pang ulo, kamay, lahat buo. Nagtaka kami, bakit hindi siya naagnas?
Dahil di umano sa anting-anting.
Kasi yung mga tao may mga agimat, tagal na maagnas.
Yun ang nakita ko, yung maliit na para Bible, Latin ang nakasulat.
thirty-nine years old na ko, saka pa nako siya na nakita niya. Ingon na iya itsura.
Bangkay ng isang sundalo sa Pagadian City sa Zamboanga del Sur, hindi naagnas makalipas ang apat na dekada dahil di umano sa isang anting-anting. trenta y nuwebe anyos na si Vicky, pero hindi pa raw niya nasisilayan sa personal ang kanyang tatay Bobby. Ipinagbubuntis pa lang daw kasi siya ng kanyang nanay Victoria nung pinatay ito. Kaya ang itsura ng kanyang ama, binubuo na lang niya sa mga kwento at lumang litrato.
Sa akong nadunggan, is akong papa, five six ang height, taas siya, matipuno, kulot ang buhok, taas siya ilong, gwapo pud siya kay sige na ko giampo sa Ginoo nga makikita unta ko sa akong papa.
At tila dininig daw ng langit ang kanyang panalangin dahil si Vicky sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ang kanyang ama. Hindi siya nito minulto ha, pero nakakapanindig balahibo pa rin. Nung hinukay kasi kamakailan ang labi ng ama ni Vicky na inilibing noon pang nineteen eighty-five o apat na dekada nang nakalilipas, nagulat sila sa kanilang nadiskubre.
No, plaster pa gyud ko.
Nasyak tuloy ko, ma'am. Nabuog yun, ma'am. Tanaw na ko to iyang naong niya. Buo pa yun. Iyang napay ang buhok, napay ang sapatos.
Nagtaka kami, bakit hindi siya naagnas? Yung mama ko nga, limang taon, naagnas na.
No, plaster pa gyud ko.
Ang hinihinalang dahilan ng ilan kung bakit nangyari ito, dahil daw sa anting-anting ni Bobby.
Parang may yung may agimat ba, matagal na maagnas.
Si Bobby, dating sundalo, pero taong nineteen eighty-five, habang pabalik sa kanyang trabaho sa Zamboanga del Sur, si Bobby pinatay.
Pauwi na siya. Pumara, pagkatapos bumaba siya. Then ingon siya, ay makadlok kay kailan ako ni. Amo na to.
Naulila ni Bobby ang apat niyang mga anak at ang misis niyang si Victoria na ipinagbubuntis pa lang noon ang bunso nilang si Vicky. Ang mga labi ni Bobby nakahimlay sa sementeryong ito. Pero nitong March twenty-seven, nagdesisyon sina Vicky na hukayin ang puntod ng ama para doon na rin ilagak ang mga labi ng kanilang inang si Victoria.